Pagsunduan namin mga idol na ipasyal yung bata, ah, yung mga anak namin sa dagat mga idol kasi bihira lang talaga kami makapunta ng dagat, lalong lalo na po sa busy po ako sa trabaho at saka busy po sa trabaho yung asawa ko ngayon mga idol. So ngayon papunta po kami ng dagat para maligo mga idol, pero wala po kaming balon na pagkain kasi hindi kami doon kakain sa tabing dagat. So ayan, maliligo lang kami saglit at saka uh, uuwi naman kami. Tagal na to na video mga idol, ngayon, uh, ngayon ko lang na edit o na-upload mga idol kasi napaka-busy talaga ng aking trabaho at saka hindi agahol ako sa oras mga idol kasi gabi na ako umuwi at pagod na rin ako sa galing sa trabaho kaya't hindi ako makapag-upload o makapag-edit ng aking video. So ayun mga idol, nakarating na po kami sa dagat na sinasabi ko na maliligo lang kami saglit o hindi kami kakain dyan. Wala po kaming balon na pagkain mga idol. Sarap talaga maligo ng dagat mga idol kapag umaga at hindi pa maraming tao mga idol kasi kapag tanghali ka nang maliligo mga idol, napakainit na at saka marami ng tao. May talagang maliligo dito mga idol, lalong lalo na sa kapag linggo mga idol, kapag walang pasok yung mga tao dito. At saka mga idol, marami ding rentahan ng mga tent. Pwede din kayo dito magluto o magsugba mga idol. So ayan, marami talaga ditong mga paarkilahan ng mga tent mga idol. So ayan, pabalik-balik lang talaga ako mga idol. So ayan, nagdesisyon na po yung mag, yung mag-ama na maliligo kasi hindi kami magtatagal dyan. Ay isang oras lang kami maliligo mga idol kasi meron po trabaho siya at hindi po pwedeng uh, malit sa kanyang trabaho. Ayan mga idol, natatakot pa si Baby Borjak yung mga idol kasi marami talagang uh, nag-anod-anod na mga kahoy at saka yung mga madumi mga idol kasi galing po yan sa ibang lugar at dinala po ng dyan sa dagat. Nagapnod po yan. Sabi, agapnod po yan mga idol, tawag ng mga ligaw na mga kahoy at saka mga basura mga idol. Pero huwag kayong mag-alala mga idol, uh, li- malinis naman dyan, pwede naman dyan maliligo. Pero hindi pa ako maliligo niyan mga idol kasi habang nag uh, binibidyohan ko muna sila at saka mamaya pa rin ako maliligo mga idol kapag malapit na kaming uuwi mga idol. Wala talagang bata na hindi may enjoy sa dagat mga idol, pati nung unang panahon na bata pa ako mga idol, na-enjoy ko talaga yung dagat. Hindi na ako aalis sa dagat kapag hindi nagugutom mga idol. Kapag gutom ako, kakain. Pagkatapos kumain mga idol, pupunta naman ako sa dagat mga idol. Kaya't naiintindihan ko talaga ang feeling ng mga bata kapag naliligo sila sa dagat. At saka na pa, napaka-excited lang talaga nila kasi walang batang hindi ma-excited sa dagat mga idol, di ba? Tama ko na, tama naman ako mga idol na walang bata talaga na hindi excited sa mga dagat gaya ng swimming pool at saka yung kahit anong uri ng tubig. Charot! So ayan, malayo na sila mga idol. Sila, uh, sila muna ang maliligo ngayon kasi hindi pa talaga ako gusto maligo mga idol kasi napakalamig ng tubig kapag umaga mga idol. So ayan, natatakot pa yun si Baby Borjak mga idol at saka yung ate niya gusto na Liligo daw ako at sasamahan ko daw sila. Sabi ko sa kanila na mamaya na lang ako maligo kasi napakaginaw at saka hindi, hindi ko pa betchar. Kinarga na ni si Biburjak ng kanyang papa mga idol kasi pupunta sila sa dun sa malayo kasi hindi pa masyadong malalim yung dagat mga idol. Ah, lampas pa pa mga idol o tuhod. <laughs> So ayan mga idol, pa, uh, pasensya na po kasi mga idol hindi ako masyadong matagalog kasi Bisaya kaya ako mga idol, kahit pinipilit ko talaga matagalog, pero alam ko namang maiintindihan nyo ang aking pagtagalog.
Kasi kung maliligo ako ah, ngayon mga idol, ah, giniginaw na ako. So mamaya na ako maliligo kapag malapit na kaming ah, umuwi. So pasensya lang na, na, pasensya po sa aking mukha ngayon kasi haggard talaga ako always. Charot! So ayan po sila mga idol, malayo na po sila. So ayan, tingnan natin.
Ayan mga idol, napasigaw na si Bibi Burjak yung mga idol kasi natatakot talaga siya sa malamig o malalim na dagat mga idol. Ang ganda talaga ng dagat mga idol kapag umaga mga idol kasi kitang-kita nyo, kitang-kita nyo ang pagsikat ng haring araw mga idol. So ang oras na po yan mga idol, five thirty po yan ng umaga at saka malapit na po yan mag six. Napaka-enjoy talaga ng mga idol. Ang sarap tingnan kapag nagbabanding ang mag-ama at saka anak mga idol kasi napakasarap talaga tingnan kapag kumpleto kayong magpamilya. Hindi lang tao ang naliligo dito mga idol, pati na yung aso nilil, uh, pinaliguan na dito at muntik pang mahulog si Bibi Burjak mga idol. Tina lang nahawakan ko yung bata. Natakot talaga ako mga, mga idol kasi hindi ako marunong um, lumangoy at baka mapanoy pa yung si Bibi Burjak mga idol kasi napakakulit talaga ng bata na yan mga idol at hindi talaga magpirmi sa isang lugar. Dalawang aso po ang pinaliguan niya mga pinag, pinaliguan nila mga idol at marunong naman lumangoy yung dalawang aso. Ayan, naliligo na ako mga idol kasi malapit na kaming umuwi. 'Di ba sabi ko sa inyo kanina, maliligo, maliligo lang ako kapag uh, papauwi na kami mga idol. Tinawag na ako ng aking mga anak na maliligo na daw kami kasi papasikat na yung araw at mainit na mamaya. Grabe mga idol, napakalamig ng tubig. Natatakot pa ako niyan mga idol kasi naapakan ko yung malambot na bagay. Hindi ko alam kung ano yung na naapakan ko. Medyo natatakot ko, na medyo natatakot ako kasi na-imagine ko baka yung uh, ahas sa dagat. Bigla naman akong bumangon no tumayo mga idol kasi merong uh, gumalaw sa bako kaya natatakot talaga ako dyan mga idol kasi napakatakutin talaga ako sa dagat mga idol, lalo-lalo na kapag gabi mga idol. Hindi talaga pwede ako mag night swimming.
Pagkatapos kong maligo mga idol, kinuha ko at tinawag ko na sila kasi uuwi na kami at saka meron pa kaming gagawin sa bahay. Inuna ko munang tinawag si Burjak mga idol kasi palagi siyang umiiyak at nata- natatakot na siya sa dagat.
Hindi ko na nabidyohan ang pag-uwi namin mga idol kasi nagmamadali kami. Meron kaming gagawin sa bahay kasi yung bahay namin mga idol, nirefer namin kasi yung sala mga idol palagi talagang tumutulo kapag umuulan. At saka yung sahig namin at pinalitan namin mga idol kasi di na talaga siya maapakan. Baka mga idol kapag aapak pa kami, doon na kami sa ilalim uh, pupulutin. Charot! So ayan mga idol, nagmamadali sila kasi kailangan talagang matapos yung bubong at saka pagkabukas mga idol, pwede na siyang tirahan. Hindi naman ako busy mga idol, tinulungan ko muna yung asawa ko sa paghawak ng sin mga idol kasi siya ang magpupukpok, ako rin ang hahawak. Charot! So ayan, nagmamadali na kami talaga kasi gusto ko talaga siyang matapos yung bahay namin at para malinisan ko na yung loob ng bahay mga idol kasi nagmamadali ako dyan at meron pa akong pasok sa aking trabaho. Hindi na kami nagkuha ng helper at saka panday mga idol kasi wala kaming budget. At marunong naman yung asawa ko nang gumawa ng bahay mga idol kasi ganyan po ang trabaho niya mga idol, construction worker po yung asawa ko. Kahit saan saan po siya nakapunta, pero ngayon mga idol hindi muna mo, hindi muna siya papunta sa malayo kasi
Hindi talaga siya, hindi pa talaga siya ayos sa kanyang sakit.
Tinulungan ko talaga siya mga idol kasi excited na ako matapos ang aming bahay at saka gusto ko talagang mag-design or maglinis sa aming bahay. Pasintabi na lang po sa nanonood mga idol kasi ganyan talaga ako manamit kahit hindi maputi o sexy. Kering-kere ko naman ang ganyang panamit, charot. Ganyan talaga ako manamit mga idol, papuok kahit hindi bagay sa akin, char.
Kani.
Ayan na mga idol, natapos na po yung sinasabi kong paggawa namin sa sala mga idol. Hindi naman ito magarbo o social mga idol, pero okay okay na talaga ito mga idol kasi napakaganda talaga kahit uh, kahoy lang yung bahay natin. Basta kompleto lang ang pamilya at saka wala lang magkasakit. Chokes na chokes lang mga idol, di ba? Nilagyan ko ng terrace mga idol kasi napakahangin talaga dito mga idol kapag umaga, hapon at saka uh, tanghali. Ang sarap umupo dito kapag nagmuni-muni ka or magkape or kakain. Napakaganda at saka napakaaliwalas o napakahangin talaga dito mga idol. Kaya nilagyan ko talaga siya ng terrace at may upuan at may lamisa. Doon po sa sulok mga idol, yan po ang aming lutuan at saka kitang-kita nyo naman ang labas mga idol. Marami pa siyang kahoy at kailangan pa siyang linisan mga idol kasi marami pa yung pako. At lilinisan pa namin yan bukas mga idol kasi papagabi na po yan at saka pupunta na ako sa aking trabaho mga idol kaya't bukas na lang yan linisan at saka ipamigay ang mga kahoy na hindi na namin kailangan. Hindi ko napigilan ang aking sarili mga idol, umupo na talaga ako at saka haggard po yung face ko yan mga idol. Charot. So ayan, napakaganda at saka napakahangin talaga upuan dyan mga idol. Kitang-kita nyo naman yung view mga idol, maraming mga kahoy at saka green green yan, di ba? Huwag nyo napansin yung mukha ko mga idol kasi para akong hinulbot sa pansyon char. <laughs> Hindi talaga ako nagsusuklay sa bahay mga idol kasi uh, masakit yung utok ko or, or ulo ko kapag susuklayan yung buhok ko kapag, kapag na-stress, charot. Joke lang yun mga idol ha. So ayan po ang view namin sa labas at saka napakaganda mga idol at napakahangin dyan sa marami kaming kapitbahay. At doon po banda yung as uh, gulayan namin dyan mga idol. Sobrang in love ko talaga mga idol sa bago naming sala at saka napakaganda talaga na meron kaming bagong terrace mga idol kasi gustong gusto ko talaga na meron kaming upuan na malapit sa mga kakahuyan. Pagkatapos mga idol, pumunta na ako sa akong trabaho mga idol at saka ang ginagawa ko kasi bagong hugas yan na plato at kailangan talaga namin punasan para pag-display po namin doon sa lagayan ng plato hindi na siya uh, basa o marumihan mga idol kasi kapag basa mga idol, um, marumihan talaga yung plato. Kailangan talaga siyang uh, trapuhan o linisan ng malinis na trapo o basahan. May sinabi talaga kami dyan mga idol na natatawa kami kasi yan si Philip po, naka-red na lalaki mga idol. Napaka-jolly o napaka-joke na tao mga idol kaya't palagi talaga kaming uh, tatawa kapag siya ang mag-joke o nandyan sa video. Tingnan nyo naman mga idol, para siyang baliw.
Sa trabaho mga idol, hindi talaga natin maiiwasan na meron tayong kasama na joker o tsaka, at tsaka jolly. Hindi ko na video ang lahat-lahat ng ginagawa ko niyan mga idol kasi nalubat yung cellphone ko at tsaka uh, meron kaming maraming customer at hindi ko na talaga na video. So ayan, papauwi na ako niyan mga idol.
Buhan. So kanina habang naliligo kami mga idol, hindi ko na videohan na papauwi na kami at saka uh, hindi ko na videohan rin yung uh, papunta ko dito sa trabaho kasi uh, yung cellphone ko ginamit ng anak ko. So ngayon, so ngayon lang ako naka-video kasi nandi, uh, nandito sa akin yung cellphone ko mga idol. So naghihintay ako mga idol dito sa asawa ko kasi umulan kanina. Uh, nagchat ako sa aking bayaw na kapatid ng asawa ko mga idol. Nakatulog daw yung asawa ko. So ngayon, uh, papa, uh, papunta na daw siya dito. So pasensya na po, palagi ako tumitingin ng ganyan. Ganito kasi uh, natatakot ako kasi mga idol, mga bandang mag-aalas onse na po ngayon mga idol. So ayan, kita-kits lang po muna tayo sa aking bahay at saka updated lang po. So ayun po mga idol, at saka pasensya na po, uh, biglang uh, uh, haggard yung mukha ko. At saka hindi nyo marinig yung mga yung boses ko dito mga idol kasi uh, nandito ako sa kalsada. Uh, sa labas po ng aking pinagtatrabahuan mga idol. So yan lang po mga idol. So kita-kits po sa bahay ko. So ayan mga idol, nakikita nyo naman ang um, highway na maraming dumadaan dito. So alas diyes na po na uh, papay. Mag-alas onse na po yan mga idol. So ilang oras ako naghihintay mga idol? Mga nine po ako naka-uwi, uh, lumabas dito sa aming trip pa, pinagtatrabahuan. Tapos ngayon mag-aalas onse na, ten thirty po ng gabi. Nakatulog po yung asawa ko, gaya na sabi ko kanina, nakatulog po siya kasi malakas ang ulan at uh, para at uh, pagod po, uh, pagod siya sa kanyang trabaho kanina. So ayan po, maraming dumadaan po dito. Nandito po ako sa Rivera Hospital. Uh, katabi lang po yung pinagtatrabahuan ko na sa Rivera Hospital mga idol. Uh, ayan po, at saka yun po yung dito po yung uh, pinagtatrabahuan ko yan mga idol. Nakasarado na. Kita niyo na ba yung orange na kulay na trapal dyan po? Ako nagtatrabaho. So ayan, karinderya po yan.
At nakikita nyo ba yung promo namin yan mga idol? So ayan ang promo namin mga idol. Hindi lang makita kasi blurred po sa aking kamera at hindi po siya clear. So ayan, papauwi na po kami at saka uh, update lang po at marami pong salamat mga idol.